Okay guys, padayon ta sa usapang swertres. Tanong mo, sagot ko kay Swertres. <clears throat> Eh daw ko. <clears throat> Naginom ko gatas, guys. <clears throat> So, grabe kay ron ka haggard akong lawas ron ba kay dito mi sa Lagtang Talisay na arrival dito nya init nya mangatang pamig mga chay mayo nga i-select na to sa bag ba. Okay. So padayon ta, guys. Again, kining mga pangutana mo ni mga fanatics sa usapang swertres, tanong mo, sagot ko ha. Ibig sabihin po, fanatics ni salig sila sa akong content na usapang swertres, tanong mo, sagot ko kay dili man sila mo posta kung walay yes or no. Okay, sige. Ako na siyang kuno na panubagon ako niya. Unya, it's up to you to play or good luck na lang sa inyo. Ayaw irason ninyo nga nigawas man lagi pero pakaugma na. Akong gisgutan karon man. Okay? Sige. Pwede ba kuno sabayan or bagdukan gikan daw sa source? 245, 256, 258, 346, and 459, 349, 458, and 014. Ulitin natin, guys. Pwede ba kuno bagdukan? 245, 256, 258, 346, 459, 349, 458, 014. Pwede ba? Actually, pwede. Ang pwede diha, paminawa. 245, 256, 258, 346, then 459. Ang less ang chance pero pwede, pero less, 349, 458, 014. Ilabi na ang 349. No talaga eh. Okay, good luck if you play. Ayaw irason ninyo pagkaugma ni buto. Ningon na but-but ni gawas man lagi. Karon akong gisgutan. <laughs> Okay, bye-bye.